Good morning mga katami, at ngayong umaga na ito mga katami ay may repairin tayong grills. At so ang sira niya mga katami ay nasa bisagra lang, kinain ng kalawang. So papakita natin at tinanggal natin yung kanyang bulok mga katami, papalitan natin ng angle bar. So ayan, at buti na lang mga katami meron pa tayong mga ritaso na angle bar at ito ang ating itatapal. At nilagyan muna natin ng torko mga katami para matanggal yung kalawang. Ayan pa. So kamo buo pa siya mga katami, hindi na natin siya sisirain. At bagkos ay ginawa natin ng paraan para mabuo uli mga katami. So at weldingin natin to mga katami. At papakita lang din natin yung paglagay ng kanyang mga cylindrical mga katami. Ayan. Ngayon kanyang cylindrical. So gagawin natin ito mga katami kasi mapupunit na naman ito mga katami. At sasapian natin ng flat bar mga katami dito. Uh, kasi pag ganito mga katami ay napupunit na yung tubular. So let's go, papakita natin kung paano natin gawin mamaya. At na-welding na natin mga katami, at sunod naman natin gawin ay babapingin natin to para pumantay. Ayan. So ayan na mga katami, at let's go, babapingin naman natin. At ang sumunod natin gawin mga katami is stopper ng ating mga cylindrical mga katami. Ito.
At ilalagay natin ito mamaya mga katami, papakita din natin kung anong itsura.
At meron na tayong apat na naputol na flat bar mga katami. So atin namang ikakabit ito dito. Pag ganyan mga katami. So ayan mga katami, oh. So ganyan ang ating gagawin mga katami. At mamaya makikita natin yun kung anong itsura. So at ito na nga ang ating nagawa mga katami, at mamaya ay okay na, maikakabit na natin ito mamaya. Ayan mga katami. Ito. So yan lang pag lagay ng cylindrical mga katami, at dito na lang ating video. Thank you for watching. Bye bye.